Kilala ang Casa Amore bilang isa sa mga pinakasosyal na restaurant chain sa buong Makati, puno ng chandelier, jazz music, at mga taong poste ang leeg sa kakahanap ng perfect selfie spot. Pero kung susulyap ka sa likod bahay nito, makikita mong amoy sibuyas pa rin ang lahat, pinapawisan ng mga kusinero, at naririnig sa intercom ang sigaw ng terror na shift manager na si Brenda na kahit batang gulay mapapaiyak kung papagalitan niya. Isang Lunes ng umaga, habang naghihintay ng delivery, pumasok sa main entrance ang isang matandang lalaki na nakasuot ng kupas na dilaw na polo at puting sombrerong baseball. Dala-dala ang manipis na resume na halos gumulong sa hangin, maamo ang tingin na para bang nangangarap makapagtimpla ng walang halong pait na kapalaran. Siya si Mang Nato at sinabi niya kay Brenda, "Ma'am, baka po may bakanteng dishwasher o busboy," sabay abot ng papel. Napailing si Brenda, kumindat sa dalawang sous chef sa likod saka bumulyaw. "Tingin mo ba may ilulugar pa kami sa uugod-ugod na katulad mo? I-super fast service kami rito?" Buti na lang naron si Aya, bagong hire na waitress, na mahinang nagpaalala. "Ma'am, kailangan po talaga ng dagdag na tauhan sa gabi. Baka pwedeng bigyan ng trial shift." Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa mga ganitong kwento, i-like na ang video, mag-subscribe, at itap ang notification bell dahil bukas may isa na namang kwento tayong puno ng twist, hindi kapani-paniwala at nakakagulat na ending para sa inyo. Tara, ituloy na natin ang kwento. Kaya naitulak si Mang Nato sa basement pantry at doon inutusang magsabon ng 5 kahong platong may dried cheese na singtigas ng semento. Sa unang 3 araw, halos hindi naaninag ng iba ang kanyang mukha dahil laging nakatungo, hindi nagrereklamo kahit tumatalsik ang mainit na mantika sa braso, at tuwing break ay may baong tinapay na nilulubog sa libreng sabaw. Minsan nakita siya ni Aya na nagkukuskos ng kaldero habang mahinang kumakanta ng kundiman at sa bawat hagod ng espongha tila may rhythm ng chef na gamay ang kusina, hindi tuloy nakapagpigil ang dalaga. "Mang Nato, dati po ba kayong nagluluto?" Ngumiti lang ang matanda at sabing, "Kaunti iha, nagtutuyo ako ng pusit para sa apo ko," sabay tawa. Pero kapansin-pansin na kapag dumadaan siya sa prep table, naaamoy niya agad kung hilaw pa ang pasta o kulang sa asin ang sabaw. At isang gabi naglakas loob siyang abutan ng pinch of oregano ang rattled na junior cook na si Luis. Kaya nabuwal sa sarap ang lasa ng marinara sauce. Yun nga lang, nang naamoy ni Brenda ang papuri ni Luis, pasinghal siyang lumapit at siniko ang matanda palabas. "Crew ka lang, wag kang nakikialam sa recipe." Lumipas pa ang ilang araw at dumagsa ang reservation para sa celebrity engagement party.
Nagpatawag ng all-hands meeting si Brenda, todo yabang na nag-promise sa marketing team na 5-star plating ang ihahain, kahit kulang sila sa tao. Nang magtaas ng kamay si Aya para magtanong kung pwede bang mag-extend ng prep time, sinabihan lang siya ng hush, gusto mo bang ikaw ang magbayad ng overtime? Kaya natataranta ang buong kusina sa araw ng event, naputol ang exhaust fan, sumabog ang piping bag ng icing at halos masunog ang salmon. Buti na lang dumapo si Mang Nato sa kada problema. Kinapa niya ang switch ng fan, binara ng baking paper ang butas, tinuruan si Luis ng tamang fold ng piping bag, at sarap na sarap ang mga guest na hindi alam na kung hindi dahil sa matandang laging nakayuko, baka nakalason sila ng hilaw na manok. Gayunman, patuloy ang pang-aapi ni Brenda. Itinapon niya sa sink ang plastic na container ng leftover breading at pasigaw na sinisi si Mang Nato. Ano to? Bakit puro buo? Di marunong maghalo? Kahit siya mismo ang nagbilin na bawal sayangin. Sinubukan siyang awatin ni Aya, pero binulungan lang siya ni Brenda ng, "Tingnan natin kung hanggang kailan ka magiging sugo ng lolo mo." Tumindi ang tensyon nang dumating ang anunsyo ng Regional Operations Team. Magkakaroon ng surprise quality audit kinabukasan at ang kwalipikasyon ay magtatakda kung sino ang mapromo na area manager. Desididong makuha ito ni Brenda, kaya pinagsigawan niya ang staff buong gabi, "Don't mess this up." Subalit sa gilid, pinlano niyang ibinbin si Mang Nato sa basement upang hindi makadagdag sa dumi ng eksena. Umaga ng inspeksyon, kumidlat sa ulo ni Brenda nang malamang nag-file ng emergency leave si head chef dahil inatake sa hika. Samantalang papasok na sa main dining ang evaluator na si Mr. Tan. Kinabahan si Aya, palihim na lumapit kay Mang Nato at nagmakaawa, "Mang Nato, kayo na po mag-lead kahit pansamantala, kabisado nyo na tong kitchen." Nag-aatubili pa ang matanda pero nakita niyang nanginginig si Luis sa pag-shuffle ng order slip. Kaya huminga siya ng malalim, itinaas ang sombrerong baseball at sa unang pagkakataon lumabas ang matikas na boses. "Luis, ikaw sa grill. Medium heat lang ha. Aya, tulungan mo ako sa saute station. Brenda." Hindi na siya tumuloy dahil ngumangawa na si Brenda, "Huwag kang makialam." Pero mas mabilis si Mr. Tan, nakarinig ng kaguluhan, pumasok sa kitchen at nagtaka kung bakit ang dishwasher ang nag-oorganisa. Sinimulan ni Mang Nato ang demo ng signature dish ng Casa Amore na Prawns El Fuego, ngunit ginawa niyang mas simple, nilagyan ng kalamansi at konting suka sa halip na imported na white wine, pinasear sa manteka at pinisil pa niya ng konting saging na sili. Pinatikim niya kay Mr. Tan na napapikit sa sarap at bumulong, "Bakit wala ito sa menu?"
Lalong dumilim ang mukha ni Brenda at nagsumigaw. "Hindi iyan standard recipe. Ilalagay ko yan sa incident report." Sa gitna ng ingay, biglang bumasak ang trapdoor ng stock loft, bumuhos ang sako-sakong expired flour na ilang buwan nang tinatago ni Brenda para makatipid. Tumama sa hood at nagkalat ang alikabok hanggang sa makitang may mga umuusok na ipis. Gulat ang lahat, pati supervisor ni Mr. Tan. At bago pa makapagsalita si Brenda, kalmado ngunit matalas na sinabi ng evaluator, "Unsanitary storage, that is a grave violation." Tinapik niya si Mang Nato. "Salamat at inagapan mo kanina, kundi hindi ko nakita itong tago nilang kalokohan." Nang halos maputol na ang hininga ni Brenda sa hiya, dumating ang convoy ng itim na SUV. Dumating ang Grupo Vittorio Holdings, may-ari ng buong chain, kasama ang kanilang chairman na hindi pa nakikita ng karamihan. Bumaba ang isang binatang naka-chef whites at sa likod niya, isang babaeng eleganteng naka-trench coat. Napatingin si Mang Nato, ngumiti sa dalawa, at bago pa may makapigil, hinubad niya ang dilaw na polo. Lumantad ang puting jacket na may tatak na Chef Renato Vitor Santiago, world-renowned Michelin awardee, chairman ng holding company at founder ng Casa Amore. Siya pala si Mang Nato. Natulala ang buong staff, halos malaglag ang panga ni Brenda. Nanginginig na sabing, "Sir, kayo pala yan." Lumapit si Chef Renato kay Mr. Tan. "Narinig mo na siguro ang lahat ng reklamo nila tungkol sa akin? Sinadya kong mag-apply bilang utility para makita kung paano ninyo tratuhin ang pinakamahalagang sangkap ng negosyo, ang maliliit na tao." Tinawag niya si Aya, binigyan ng firm handshake. "Ikaw ang unang nagpakita ng respeto. Simula ngayon, ikaw ang acting floor supervisor." Tiningnan niya si Luis, "At ikaw, mag-training ka sa culinary scholarship ko." Sa huli, hinarap niya si Brenda. "Ikaw naman, maraming records ng food wastage, expired stock, at harassment. Epektibo ngayon, tanggal ka na at irerekomenda kang dalhin sa HR board para sa nararapat na aksyon." Tuluyang napaiyak si Brenda, hindi sa awa kundi sa sariling kapalaluan. Pagkatapos umalis ang audit team na bitbit ang ulat na pasado si Casa Amore dahil sa matigas na prinsipyo ng nakatagong may-ari, nagmeeting si Chef Renato kasama ang buong crew at sinabi niya sa simpleng Tagalog, "Oo, may bilyong piso akong puhunan, pero hindi sukatan yun ng galing. Mas mahalaga kung paano tayo maglilingkod ng may malasakit. Naalala ko noon, naghuhugas lang ako ng plato sa kanto pero may isang taong naniwala sa akin. Ngayon ako naman ang magbabalik sa inyo." Pinalakas niya ang sigawan ng staff nang i-anunsiyong may libreng health check at overtime pay na hindi na nila kailangang i-chase. Kinagabihan, habang nag-cafe closing routine, umupo sa bar si Chef Renato, sinindihan ang huling ilaw at nagpasalamat kay Aya.
Dahil sa tapang mong tumayo laban sa mali, napasabik ulit akong magluto. Tinawag niya ang resto photographer. Pinakuha ang unang opisyal na retrato ng bagong core team. Naka-apron si Aya, may hawak na tray, si Luis may sandok. At sa gitna, nakapangkaraniwang polo pa rin si Chef Renato, simbolo ng payak na paalala na minsan, para masimot ang tunay na lasa ng buhay, kailangan munang tikman ang kutsarang pinagpatungan ng hirap at kabutihang loob. At dito nagtatapos ang ating kwento, mga katito. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, pakihit ang like at huwag kalimutan mag-subscribe at etap ang notification bell para updated ka dahil ako ay mag-a-upload ng bagong video araw-araw alas 6 ng umaga. Thank you for watching, mga katito. Ako si Tito J, ang inyong lingkod.